Hello mga ka-workshop, isang magandang gabi sa inyong lahat. Andito na naman po ang inyong lingkod, si Gelo, at nandito kayo sa GELO Workshop kung saan nagbibigay at nagbabahagi tayo ng kaunting idea at kaalaman about sa pagwawiring ng ating mga motor. Pero kung bago ka nga pala sa channel na to ka-workshop, huwag mo munang kakalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. At pahit mo na rin yung notification bell para laging updated sa mga bagong video ng ating ina-upload sa aking YouTube channel. So, yun mga ka-workshop, isang idea na naman, isang kaalaman ang ibabahagi natin sa inyo ngayon. Ito ay about sa safety ng ating motor, no? Yung kill switch, pero pwede siya sa ignition on natin siya ikakabit ka-workshop. So, papakita natin yung video kung paano to gumana at i-explain natin sa inyo yung diagram nito kung paano natin siya i-install. So, panoodin nyo yung buong video, huwag nyo i-skip. Makakatulong to para sa safety ng ating mga motor kahit na sa simpleng paraan at saka sa murang halaga, magkakaroon tayo ng protection sa mga masasamang loob na gustong kumuha o magnakaw ng ating motor. So, yun lang mga ka-workshop. Panoodin natin yung buong video. So, punta na tayo sa video. Hello mga ka-workshop. So, isang magandang tanghali sa inyong lahat. Meron lang tayong ibabahagi sa inyo na about sa kill switch o engine on, engine off na ikinabit natin sa Mio Sporty. So, ito yung kanyang remote. Ito yung kanyang susi. So, pakita muna natin sa inyo na mag-i-start siya sa susi. Susi natin. Kita nyo umilaw. Start natin. So, nakita nyo nag-start siya sa susi. So, off na natin. Sa remote naman natin siya i-start. Makita nyo wala siyang susi. Tapos on natin sa remote. So, ayan, nakita nyo. Nabuhay yung makina, nabuhay yung kanyang voltmeter. So, start natin. So, nag-start siya, keyless, di ba? Tapos, patay natin. So, gumagana siya sa susi. Gumagana rin siya sa remote. So, ipapakita naman natin sa inyo na hindi siya gumagana sa susi at sa remote lang siya gumagana. So, ayan, papakita natin. Isusi natin. So, naka-on yung susi, pero hindi siya mag-i-start. So, ayan. So, tanggalin natin yung susi. A-off muna natin. Tanggalin natin yung susi. Tapos yung remote naman. On natin sa remote. So, naka-on na yan.
So, nakita niyo walang susi, umistart siya. Pero hindi yan ma-off o ma-on ng susi. Kahit i-on mo yung susi, i-off mo yung susi, hindi yan mamamatay. Unless na remote pa rin ang iyong gamitin. So, off natin sa remote. So, yun yung kanyang function. So, ipapakita natin sa inyo yung diagram niyan kung paano natin ginawa at in-install sa motor. So, panoodin nyo yung buong video para hindi kayo magkamali o ma-miss yung mga dapat na connection na gawin. Okay. So, ayun na nga mga ka-workshop. So, nakita nyo kung paano natin install siya sa motor, ano yung function niya. Ngayon, ipapaliwanag naman natin sa inyo yung diagram niya or kung paano siya natin in-install sa ating motor via diagram. So, ito pakita natin sa inyo mga ka-workshop yung kanyang module. Ito yung kanyang module. Ito naman yung kanyang remote. No, sa module nyo, makikita nyo dyan yun. Ayan, sa likod yun. B positive, B negative, B negative, B positive, NO, normally open, COM or common, NC at normally close. So, ito yung kanyang remote. So, ito na yung ating diagram. Papakita natin sa inyo kung paano ang wiring niya. So, dito makikita nyo yung kanyang ignition switch. No? Dito natin nilalagay yung susi. Tapos, ito yung ating 12 volts battery. Tapos, switch, additional switch. Ito yung bypass switch natin na gagawin. Yung para gumana yung ating motor sa pamagitan lang ng remote at hindi gagamit ng susi. Tapos, ito naman yung ating module. No? Ayan yung B negative, B positive, normally open, common, at normally close. So, ang pagwa-wiring niyan, mga ka-workshop, so dito sa ating battery, tsaka sa ating ignition, so direkta yan, yung isang line dyan, direkta sa battery, positive battery. Pero, meron siyang fuse. Yan, fuse yan, ka-workshop. Yan. Tapos, yung isang wire naman na palabas ng ating ignition switch, papunta naman siya sa harness. So, siya yung nagpapailaw or nagbibigay ng kuryente sa ibang bahagi ng ating motor. Itong ating accessory line. Kaya tinawag siya ng accessory line, siya yung nagbibigay sa mga accessory ng kuryente na positive. So, dito na tayo sa module. Sa module, Yung B negative, lalagyan lang natin siya, lalagay lang natin siya sa ground ng ating motor. Sa body ground or sa harness wire ng negative ng ating motor. So sa mga Honda, kulay green. Sa mga Yamaha, kulay black. Tapos sa Suzuki, kulay black na may stripe na white. Tapos sa Kawasaki, kulay black din, no? So ayan. Ito naman common. Itong common at saka ating positive, pagsasamahin natin siya, paglalagyan natin ng wire, tapos pagsasamahin natin, no? Idedirekta naman natin yan sa battery. So, direkta siya sa battery. Ngayon, kung gusto nyo na medyo safe, lagyan nyo siya ng fuse. So, nasa inyo yan kung lalagyan nyo ng fuse. Pwede rin naman wala na, pero para makasigurado kayo, lagyan nyo ng fuse. So, ayan na. Pagkatapos niyang mga ka-workshop, hindi na natin gagamitin dyan itong NC, itong normally closed. So, itong NO lang o normally open ang ating gagamitin. Lalagyan rin natin siya ng wire. Yan. Tapos, sa accessory line, ikakat natin siya. No? Mula rito sa ignition switch, papunta ng harness, ikakat natin. So, cut natin dito mga ka-workshop. No, magkakaroon ng cut line. So, etong papunta sa harness, wala na siyang kuryente manggagaling dito sa ignition switch dahil nakat na natin. So, dito naman natin ngayon ikakabit tong normally open. So, ayan na. Kapag inon natin yung ating remote, halimbawa, pinindot na natin siya sa A, gagana na to, magkakaroon na ng power, lalabas dito sa NO, papunta sa harness. So, mabubuhay na yung ating motor. Pero, sa susi, cut pa rin siya. No? Wala siya cut. Kasi yung galing sa battery, cut line, wala siya papunta sa harness. So, hindi gagana yung susi. Ang mapapagana pa lang natin dyan, yung remote. So, Magiging keyless na siya, pero ang problema niyan mga ka-workshop, kapag nagloko yung ating module, halimbawa nagkaroon ng problema or nawala yung ating remote, so hindi natin siya mapapagana kasi nga wala yung susi, disable. So ang pinagagana lang natin yung remote. So dyan na papasok yung ating bypass switch. So maglalagay kayo ng additional switch. So yung isang paa ng ating on-off switch, no? On-off switch lang siya ang gagamitin natin. Lalagyan natin siya ng line o ng wire, mga ka-workshop. Tapos dito natin ilalagay sa, yan, dito sa may ignition switch na accessory line. So ayan na siya, meron na siyang connection. So ito naman, saan natin ilalagay? Dito natin siya ilalagay sa papunta sa harness. Lagyan rin natin siya ng wire. Ka-workshop, yan. Papunta sa harness. So ayan na, pwede na natin gamitin yung susi. Mapapagana na natin yung susi. Kapag binuksan mo sa susi, kapag naka-off to, mga ka-workshop, sorry. Kapag naka-off to, ang pwede lang natin gamitin yung ating remote. Pero kapag naka-on yung ating susi, itong bypass switch natin, ka-workshop, kapag naka-on, pwede natin gamitin yung susi at pwede rin natin gamitin yung remote. Pero kapag inon nyo sa susi, sa susi nyo rin siya papatayin. Or kapag inon nyo sa remote, sa remote nyo rin siya papatayin kapag naka-on yung ating bypass switch. So, yun mga ka-workshop, napakasimple lang, napakadali, sana nasundan nyo siya. Wala naman masyadong complicated sa wiring. Napaka dali niya lang maintindihan kung iintindihin nyo mabuti ka-workshop. So, kayo nang bahalang umintindi at umunawa sa ipinakita natin diagram. So, sana nakatulong sa inyo ka-workshop yung ating binigay na idea at konting kaalaman about sa safety ng ating motor. So, oo nga pala, kung saan ko ito nabili, sa Shopee ko po siya nabili. So, sa mga gusto naman magpa-install, so ayaw nyo mahirapan, dayuhin nyo lang ako sa aking shop, GELO Workshop, Motorcycle Accessories, located at GMA Cavite, Barangay Poblacion 5, at sa tapat lang po ng Iglesia ni Cristo. So, doon lang kami ang aking shop. So, o kaya, mag PM kayo sa akin FB page, GELO Workshop, Motorcycle Accessories. So, para malaman nyo or kung may katanungan kayo about kung paano i-install yung ganitong klaseng safety kill switch with keyless sa ating motor. So, yun lang mga ka-workshop. Isang magandang gabi sa inyo lahat. Ingat tayo palagi sa ating pagmamotor. God bless and bye-bye.